Ano bang alam mo na posibleng dahilan kung bakit nalagay sa CENOMAR mo na married ka?
Yung gumamit po dati ng aking passport.
Nung una, hinayaan mo na na mapunta doon sa ahente. Yung pangalawa, dahil nandun sa amo, hindi inasikaso din kaagad. Kailangan man maging responsable tayo dahil yan ay isang pribilehiyo na binibigay sa atin ng gobyerno.
Ito, nakikita ko parang this is a case of identity theft dahil ginamit yung kanyang pangalan, yung kanyang katauhan upang maikasal sa isang tao na hindi naman niya kilala.
Mm. Mm. Mm.
Malamang sa hindi, may nakita po silang official record doon sa database ng Philippine Passports ng Department of Foreign Affairs na nagsasabing yung dahilang ginamit hindi po makatotohanan.
Mm.
Lumapit po ako sa ipaBITAGmo Help Desk sa kadahilan ng maglo-loan po sana ako sa calamity loan sa Pag-ibig. Isa po sa requirements nila ay CENOMAR. Ngayon pumunta po ako sa P S A para kumuha ng CENOMAR. At nung makakuha po ako ng CENOMAR, nagulat po ako at nakasal po ako sa isang tao na hindi ko po kilala. Ngayon po, ang gusto kong mangyari po ay maging maayos po yung pangalan ko at makaharap po at makausap ko po kung sino po yung taong gumamit ng pangalan ko po. Bukod po dun, gusto ko pong matulungan po ako ng P S A na maayos po yung CENOMAR ko po.
Ngayon ma'am, um, ano bang alam mo na posibleng dahilan kung bakit nalagay sa CENOMAR mo na married ka?
Yung gumamit po dati ng aking passport.
Sino ang gumamit ng inyong passport?
Ay, yun po ay hindi ko po alam ang tunay niyang pagkatao, sir.
Ginamit ang inyong passport, uh, asan ba yung itong passport na to? Nawala mo ba? Or uh, pinahiram mo muna sa isang tao? Or iniwan mo sa isang tao? Ano ang uh, dahilan kung bakit uh, napunta sa tao na itong passport mo?
Binigay ko po sa isa ko, sa isang agent ng e-, isang agency po, sir.
Okay, isang agent ng isang agency.
Agent.
Oh.
Agent siya ng alin?
L B T A M Management.
Para saan ba to? Mag-O F W ka ba?
O, O F W.
Ngayon, meron kang passport na pinahiram muna sa kanya sa kadahilanan na kailangan nito sa requirements, tama ba?
Opo.
May nabanggit ka kanina, nag-apply ka sa, sa D F A ulit. Anong nangyari? Bakit nag-apply ka ulit sa D F A kung yung passport mo naman ay nandun sa agent mo? Hindi mo ba nakuha ulit?
Hindi, nung binalikan ko po siya, sir, hinanap ko po siya sa may Taguig kasi doon po siya nakatira.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, hindi ko na po siya mahanap, hindi ko rin po siya makontak. Ang ginawa ko po, nagpa-lost passport po ako. Pipikapin ko na po sana. Na-suspended po yun passport ko. Hindi ko po nakuha.
Anong dahilan daw? Bakit ka daw dininay?
May kapangalan daw po ako na nasa Egypt daw po.
Egypt.
Opo.
Hmm, nasa Egypt. Kung nung two thousand six ba, yan ba yung unang passport mo? May sumunod ka bang nakuhang passport pagkatapos nung two thousand six? Or ever since two thousand six, wala ka na nakuhang passport?
two thousand eight po, nakakuha po ako ng passport.
Okay,
O, two
Ayun.
yan ang
So
thousand eight, na, na
hinahanap ko. two thousand eight may nakuha
hmm.
kukuha po ako ng passport.
kang passport.
Opo. Uh, year two thousand eight, nang ibang bansa po ako, papuntang Riyadh. Year two thousand fifteen, nagpa-lost passport po ako ulit.
Bakit ka ulit magpapa-lost passport?
Oo, passport.
Kung kunwari nag-expire yung two thousand eight passport mo, di ba mag-a-apply ka na ng panibago ulit?
Opo.
Oo.
Kasi wala, nung umuwi po kami, sir, ng Pilipinas kasama mga anak ko, wala po akong hawak-hawak na uh, passport kasi uh, T N,
Hindi, pa paano ka
Paano ka nakabalik?
nag-T N T po ako.
makakabalik ng Pilipinas kung wala kang passport?
Oo.
Nagpa-deport po ako. Umalis po ako sa amo ko, nag-T N T po ako.
Hmm, so nung una, nag-agency ka, nung nakapag-abroad ka na, umalis ka dun sa amo mo at nagsarili ka na.
Mm.
Opo.
Dalawang beses ka nagpa-lost passport, medyo nagiging madalas ang lost passport. Hindi mm. dapat yan ginagawang regular. Kailangan man maging responsable tayo dahil yan ay isang pribilehiyo na binibigay sa atin ng gobyerno. Nung una, hinayaan mo na na mapunta doon sa ahente. Yung pangalawa, dahil nandun sa amo, hindi inasikaso din kaagad yung uh, pagkansela. Kasi ma'am, kung pagdating mo pa lang mismo ng Pinas nung two thousand, anong, anong taon kayo dumating? two thousand thirteen.
two thousand thirteen.
Nung na-deport ka, pinasikaso mo kaagad yung passport.
Opo.
Then posible sana kung ano man yung hawak na passport number or identification number noon, na i-cancel ka agad siya and then hindi aabot sa punto na posible pa nagamit ang inyong identidad. Uh, on the line ngayon, si Regional Director ng P S A ng Philippine Statistics Authority, si uh, Paciano Dizon. Sir, uh, diretso na po ako siguro sa akin tatanungin. Ano pong requirement, sir, kapag dating sa mga ganitong klaseng sitwasyon na nagagamit ang isang identidad ng isang tao?
Okay, uh, thank you for that. Actually, Sir Carl, um, two thousand nine siya ikinasal daw sa isang Mister Ahmad Abubakar.
Hmm.
Tama po, no?
Yes. Yes.
Pero parang din ko kanina, meron siyang kasal sa Saudi noong twenty eleven.
Mm.
Yes, correct.
Ito, nakikita ko parang this is a case of identity theft.
Yes.
Dahil ginamit yung kanyang pangalan, yung kanyang katauhan upang maikasal sa isang tao na hindi naman niya kilala at hindi po niya, meaning to say, sa totoo, hindi siya nagpakasal doon sa taong yon.
Hmm. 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 Hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, ito po ay lalabas na cancellation.
Hmm.
Ang procedure po dito ay para ma-cancel po yung kasal niya noong two thousand nine ay magpa-file po, po siya ng lawyer, magpa-file po siya ng petition sa court for the cancellation ng marriage na yon.
Okay.
Dahil on the ground na hindi po siya talaga ikinasal doon.
Okay.
Actually, uh, itong two thousand nine, dito po siya sa Pilipinas Ikinasal daw.
Mm.
Pero ang, ang question ko kasi on this is, supposedly, kung ikinasal po siya ng two thousand nine, nag-apply po sila ng marriage license.
Mm-hmm.
Application for marriage license. And one of the requirements ng marriage license is a valid I D. At malamang dyan po gina- ginamit yung kanyang passport.
Yung passport. Mm-hmm.
Mm.
Maaari pong maging way is, ang isa is pumunta po siya doon sa local civil registry office kung saan in-issue yung marriage license para makita po niya yung papeles na isinubmit. Ano-ano po ba yung mga papeles na isinubmit?
Mm.
Nag-submit po ba ng birth certificate niya? Valid I D, yung maaaring yung passport po ba ang ginamit? Dahil paano po siya na-issuehan ng marriage license ng local civil registry office?
Correct.
Opo, ngayon, kung talagang lumalabas po na siya ay talagang kasal dito sa lalaking ito na hindi naman niya talaga kilala at hindi niya totoong asawa, iyan po ay sa proper court. Kukuha na po siya ng abogado, magpa-file na po sila siya ng petition for cancellation ng marriage niya para po mabaliwala po ng korte yung marriage.
Okay, okay. Mm-hmm. So, sir, th- these are requirements, tama ba, na para maayos itong sa CENOMAR or ma-void yung kanyang previous marriage is going through the court process kasi I think that's already considered as a public document, di ba po ba? Kaya hindi siya basta-basta pwedeng ma-revise unless given the court order.
Tama po, Sir Carl.
Mm.
Mm-hmm.
Ang korte lamang po ang maaaring mag-utos na tanggalin yung kanyang kasal, i-cancel po yung kanyang kasal.
Alright. Okay. Sige. Dean, may questions ka pa kay sir?
Oo. Sir Paciano, ano na lang po siguro yung mabibigay niyong advice sa mga nanonood ngayon? Kasi for sure, hindi lang si ma'am ang kumbaga nakakaranas ng ganitong problema.
Unang-una, pangalagaan po natin yung ating data privacy at siguraduhin po natin na masinop po nating uh, itinatago yung mga dapat po na hindi nalalaman ng ibang tao.
Yes.
Nang sa gayon ay maging safe po tayo.
Mm.
So, sir, ay kami ang magpapasalamat din sa pagbibigay liwanag niyo dito sa issue na ito. So, maraming salamat po sa inyo, sir. So, siguro para mas magbigay pa ng additional na information na makakusap natin ngayon kung anong analysis ni Attorney Batas Mauricio, ang ating BITAG Resident Lawyer. Magandang umaga sa inyo, Attorney Batas.
Well, kumakatig po tayo doon sa pagpapahayag ni Ginoong Paciano Dizon na kailangan po talaga ng kaso sa hukuman upang yung lumalabas o lumilitaw ng record na may kasal, dala-dalawa, ay maituwid. Hindi po ito magagawa ng sinumpaang salaysay lamang ni Settie Guilly o kung sino po mang ibang interesadong partido na magsasabing hindi siya kasal talaga doon sa una, hindi siya kasal sa pangalawa, o kung ano man yung katotohanan.
Correct.
Kailangan po ang uh, kautusan ng hukuman na magsasabi kung may kasal bang naganap o wala at kung papahintulutan ng hukuman na may deklarang null and void o walang bisa yung mga kasal na yan o yung isa man lamang sa kanila.
Mm.
Ang masakit lamang po na problema, yung pagpapahayag kanina, yung pong para makakuha po ng panibagong pasaporte, eh nagsagawa ng sinumpang salaysay na nawawala po yung naunang pasaporte.
Passport. Oo.
Eh yan po ay mga bagay na pinaparusahan ng Section twenty-two ng bagong Philippine Passport Act, yung pong Republic Act number
Nako.
Mm-hmm.
one one nine eight three na naipasa nung nakaraang taon lamang, Marso eleven, taon dalawang libo dalawampu't apat.
Mm-hmm.
Mm.
Ang binabanggit po niya, anumang hindi makatotohanang paglalagay ng impormasyon sa mga aplikasyon para sa pasaporte.
Mm-hmm.
Kasama po yung mga affidavit of loss na ganyan, para makakuha ng panibago, pinaparusahan po ng pagkakakulong, hindi bababa ng anim na taon hanggang labindalawang taon.
Mm-hmm. Yes.
So, kakailanganin po talaga nitong ating panauhin, dumulog po sa abogado para may paggabay po ng abogado yung susunod na mga hakbang kasi baka po mga hulugan nito, hindi na lamang ng kanselasyon ng kanyang mga kasalukuyang pasaporte, kundi pati na ang pag-uusig kriminal.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Nako, oo.
Ginoong Carl Tulfo.
Attorney, matanong ko lang, no, um, kasi nabanggit dito ni ma'am na nag-apply siya sa D F A ng loss of passport dalawang beses, twenty sixteen tsaka twenty twenty-three. Now, attorney, would you be familiar doon sa mga posible maging rason ng D F A kung bakit idinideny yung mga ganitong uh, klaseng uh, appeal or application ng loss of passport?
Sa totoo lang po, eh, sa makabagong sistema ngayon ng Department of Foreign Affairs, nalalaman po natin na meron na silang database, Ginoong Carl Tulfo, mga kababayan, noong mga pasaporte. Ang na- ang naiintindihan ko po dyan mula sa isang panayam na nauna natin ginawa sa mga opisyales ng D F A, mula nung magkaroon ng Philippine Passport Act of nineteen ninety-six, nagsikap na ang Department of Foreign Affairs na mag-maintain ng isang database para po sa lahat ng mga naipalabas na nilang pasaporte sa mga naiulat na nawawala. Kaya malamang sa hindi, may nakita po silang official record doon sa database ng Philippine Passports ng Department of Foreign Affairs na nagsasabing yung dahilang ginamit hindi po makatotohanan.
Mm.
Kaya nga po kakailanganin talagang lumapit na sa tunay na makakapagbigay ng tulong legal itong si Aling Settie para nang sa ganon, maiwas na po ang mga pagkilos ayon sa itinatakda ng mga bagong batas.
Yes.
Ginoong Carl Tulfo.
Mm-hmm. Alright.
Mm.
Sige, Attorney Badas, um, Dean, any questions?
Ah, attorney, question lang po. Saan po kung sakali magfa-file ng cancellation of marriage itong sino? Kasi doon sa kanyang, sa P S A nakalagay sa Zamboanga daw po siya ikinasal umano kay Ahmad Abubakar. Saan po siya magfa-file, attorney?
Magandang tanong po yan. Sabi po ng Rules, uh, Revised Rules of Civil Procedure sa kasalukuyan, yung mga ganyang klase ng kaso, sabi kailangan pong isampa hindi doon sa lugar kung saan ikinasal, Hindi doon sa lugar kung uh, saan tumira yung mag-asawa, kundi doon sa kasalukuyang tirahan.
Oo.
Halimbawa, nakatira po yung nagpapakansela ng kanyang kasal dito po sa Manila o Quezon City nang hindi bababa ng anim na buwan, dito na po siya kung saan siya nakatira sa kasalukuyan magsasampa ng petition for annulment.
Mm.
Ginoong Dean Manotes.
Ayun, oo. Ayun, at least hindi na po siya pupunta ng Zamboanga pa, dito pala pwede na.
So with that, Attorney, kami magpapasalamat sa inyo uh, sa uh, pagbibigay ng inyong pahayag ngayon. Maraming salamat, Attorney Badas.
Maraming salamat po. Magandang araw po.
So sana ma'am, nagbigay ito ng linaw sa inyo kung anong proseso na kailangan sundin. Kasi yung mga ganitong klaseng mga problema ay kadalasan ay hakbang legal. Medyo mahirap po yung uh, pagkakansela ng isang uh, marriage sa isang CENOMAR na kinakailangan yun yung mga proseso na kailangan daanan. Siguro ang masasabi ko na lang, ang magiging number one na aral dito ngayon ay maging responsibilidad, especially when it comes to our valid I Ds and identification kagaya ng passport, driver's license, birth certificate, and kung ano-ano man.
Hmm.
At kung sino man ang mag-alok sa atin ng kahit anong amount para sa sinasabing pagbili ng identidad or kung ano man, huwag natin tatanggapin dahil tayo din ang mamimerwisyo sa susunod. Okay po, ma'am?
Yes.
Opo, opo sir.
Alright. So maraming salamat po sa inyo.
Thank you din po sa inyo po.
Alright. At dyan po tayo nagtatapos dito sa mas pinalakas at mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.